Kikita na ako ng malaki, guys. Alam mo, saan ako kumita ng malaki? Sa in-stream ads. Kaya panoorin mo tong video na to para malaman mo kung paano ako kumita ng pera. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat for today's video, guys. Alam mo saan malaki ang kita dito ngayon, guys? Sa in-stream ads. Kasi sa ads on reel guys, medyo maliit ng kita dyan. Kaya mahirap ng kumita na malaki. Kaya hindi na gaya ng dati. Yung sinasabi ni Meta, nasabi nila gamitin mo yung music na to, nalalaki yung ano mo, yung earning. Hindi po totoo yun guys. <laughs> Alam mo nangyari doon? Copyright music. Red dollar sign po ang napunta sa akin kung nakita nyo lang. Ngayon naglilinis nga po ako dito. Naglilinis ako ng mga violation ko dito sa aking Facebook. Facebook, uh, Facebook page sa Reels ko. Kaya, Diyos ko, guys, wag nyo nang gamitin yung music na sinasabi nila, yung tono nun, yung tono nun. Kaya, wag nyo nang gamitin. Ang gawin nyo ngayon guys, mag-focus kayo sa earning sa in-stream ads. Malaki ang kitaan sa uh, in-stream ads ngayon compare sa ads on reel. Dati noon, uh, dati noon na malaking kita sa ads on reel. Ngayon, medyo humina na po guys. Kaya, pero okay lang sa akin kasi naglilinis ako ng ads on reel ko. Natanggal ko lahat yung red alert. Kasi yung red alert ko sobrang dami na. Kaya dinidelete ko na yung mga videos kahit mga fifty thousand views pa yan, thirty thousand views, dinidelete ko na. Ayun, naglilinis nga po ako guys. So, ayun oh. Nakikita nyo, ayan oh. Naglilinis ako oh. Kasi page po ang gamit ko ngayon, kaya naglilinis po ako ngayon ng ano, ng mga violation ko. Kaya in-stream ads na lang kayo guys. Mag-focus kayo dyan at gumawa kayo ng mga content na engaging, informative, at entertainment, or kung ano man gusto yung entertainment, bahala na kayo. Basta importante, gumawa kayo ng long video. Okay? Alam nyo guys, kikita kayo dito. Basta importante, gumawa kayo ng uh, video na from siguro mga uh, two minutes, mga ganyan. two minutes o one and forty-five minutes, one and forty-five, mga ganyan, diba? Pasok na yan. Lalo na pasok yan sa in-stream ads. Pero kung sa page po, pwede kayong kumita sa, sa mismong twenty seconds or sixteen seconds or eighteen seconds, mas okay po yun. Kasi doon sila nagpo-focus yung mga sikat na vlogger. Kaya yun lang. At sa amin, natutunan kayo dito sa video na to. Basta importante guys, magsipag at tiyaga lang kayo dito sa mismong Meta World. At wag na kayong gumamit ng mga music na yung ano, mahirap kasi minsan, eto ano lang to, talagang uh, natural na boses ko, kung hindi ako nag-voice over, basta ganito lang go, upload ko na agad to. Kaya maraming maraming salamat. And kung gusto mong video na to, paki-like and paki-share and comment lang po sa baba. Okay? Thank you. Ito po muli si Edward Lacsin, nakapogi ng Tarlac City. God bless.